Yan guys, ito, ito yung ginawa ko. Ako gumawa nito. Ah, origami. Yan.
Ah, yun pala yung tinutukoy mo.
Binalutan ko siya ng plastic para yung alikabok hindi siya direkta sa gawa kong origami. Ayan. Gawin siyang flower vase. At yung mga bigay sa akin ng flowers guys, kasi tinatago, tinago ko yan. Ang dami na. Sabi ko parang nakatambak na lang siya. Ayan. Ayan, nire-arrange ko siya. Ito naman yung lumang flower vase na origami. Ayan, sabi ko, medyo maliit na siya kasi marami yung i-rearrange na flower. Kaya, ito, kinuha ko siya. Kaya ngayon, buksan natin guys. Alisin natin sa plastic. Ayan. Ang ingay ng aso ng kapitbahay. Ayan siya guys. Ito yung cover niya. Ayan. At ito yung kanyang katawan. Ito yung kanyang base. Yan, ang kanyang puwitan. Ayan. Ito naman yung mga flowers. Plastic flowers na pinagsama-sama ko na. <clears throat> Ayan. Tapos tinalian ko lang siya. Ayan. Ayan. Kahit plastic siya guys, maganda. At salamat sa mga nagbigay. Ayan, pinagsama-sama ko ng birthday, Mother's Day, at Araw ng Mga Puso, Valentine's Day. Kahit plastic ito guys, maganda. At hindi siya nalalanta. Diba? Ayan. Kaya dito ko siya binabalak ilagay. Ayan. Yan, like that. Okay. Okay ba guys? Ayan.
Then, para siya mag-steady, yan. Itong lumang origami flower vase ay ililipat ko siya. Ayan guys, ha? Lilipat ko yun dito. Ayan, ito guys, oh, ayan. Lipat natin dyan. Hindi pa siya tatayo. Okay, ay, okay. Kaya rin naman. Dadagdagan natin yan guys. Ayan. Ayan, puno na guys.
Hanapan natin saan natin ilagay, guys. Okay. Ito na lang sa may T V. Ito naman. Diba? Ayan, dito siya nakapatong. Okay.